Ayan, may mga girders na yan, oh. Ayun, hanggang doon. Wasak na. Ayan. Ayan pa rin. Meron pa rin mga natira. Ah. Pa rin.
Yun, babayaran.
Hindi pa nababayaran to. Iba-iba siguro ang lugar, ano? Ba?
Binayaran lahat.
Ah, kanya-kanya na lang sila, no?
Oh, ganun nangyari sa amin.
Ah, ganun. Ang laking,
Diretso na yan. Iba lahat yan.
ang laking proyekto nito eh.
Kaso ang tagal na, hindi kami nababayaran pa.
Ah, hindi pa. Hindi pa pala.
Iba na, kami na lang naiiwan.
Yung iba nabayaran na
fifty percent lang muna.
seventy percent lang. Welcome back po ulit sa aming channel. Eto, nasa ano tayo? Anonas Street. Ah, Santa Mesa. Update natin tong N L E X, S L E X Connector Road. Ito na pala, oh. Ayan. Meron pa rin natira. Ayan, sa Santa Mesa Station. Ayan pa, oh. Di pa na gigiba lahat. At ayan na. Ito, tatlong girders ang ginamit. Doon naman, anim na girders. Bumilis ang ano dito, ano, ang progress. Ayan, may natira pang Santa Mesa Station, Teresa Station. Tapos nandito yung terminal na mga tricycle, pedicabs. Ayan. Ayan na. Mabubuo na talaga to. Oo. Ayan. Teresa Street na yan. Ayan.
P U P na to, nasa kanan. Ayan. Ang dami na palang nailagay na mga girders dito. Ah, may mga ano na, barriers na rin. Doon wala pang mga barriers. Ayan. Ayan, meron na itong mga barriers. Meron palang ano, parte span na nalagyan ng mga barriers. Yung dalawang span meron na. Ito wala pa. Ayun, meron na. Ah. Grabe, no? Ang laki ng in progress dito. Ayun, natapos na yung ano dito ng Maynilad. Ginagawa. Yung pipe laying. Ah. Ay, doon naman. Ayan. Lumiko na, oh, papakanan. Ayan. Andito naman yung project ng Maynilad. Ito. Ayan, hanggang dito na. Ayun, wala pa. Mas nauna pang nalagyan yung nandito sa ay ano na si street. Ito wala pa rin. Mga girders. Tagal na nito natapos eh. Ayan. Wala pa. Yun pa lang. Hmm.
Kaka-traffic dito dahil naging isang ano na lang, isang lane. Ayan. Wow. Taas dito. Ah, mas gusto ko yung design ng ano eh, ng tuk-tuk eh, P U P. Ito na, Teresa Street. Ayan. Boom. Ano ito na? Up. Ano? Laki ng ano dito, no, ng progress. Ito, sinemento na, oh. Uh, pasok tayo dito. Palabas ng Ramon Magsaysay. Ayan, hindi pa nagigiba yung mga ibang bahay. Ito, bahay na to. Ayan. Hindi na Anonas Street. Giba na to. Ayan. Three stories. Nagiba. May natira pa. Ayan na. Ayan.
Yun, babayaran.
Hindi pa nababayaran to. Iba-iba siguro ang lugar, ano?
Eh,
Saan banda po kaya? Hindi, lumipat yung mga ba.
wala, binayaran lahat.
Ah, kanya-kanya na lang sila, no?
Lupa. Oh, ganun nangyari sa akin.
Ah, ganun. Ang laki.
Diretso na yan.
Bahala.
Ang laking proyekto nito eh.
Nga. Kaso ang tagal na, hindi kami nababayaran pa.
Ah, hindi pa. Hindi pa pala.
Iba na, kami na lang naiiwan.
Yung iba nabayaran na
Oh, seventy percent lang muna.
seventy percent lang. Ayan, oh. Ito pa yung mga gigibahin papuntang Teresa Street. Ayan. Ayan, sundan lang natin to. Ayan. Nakikita mo yung kung gaano kalaki tong project na to, no? Yan, yung spaghetti wires. Nakalawlaw na to. Ayan, ah. Halos maaabot mo na yung kawad ng kuryente. Ayan. Anim na girders nga ang ginamit. Ayan. Ito yung parte na binabaha talaga. Ayan. Ayan. Giba pa itong mga to. Marami-rami pa mga bahay. Hanggang ano naman, Ramon Magsaysay Boulevard. Ah. Abot ko na tong mga kawad. Oh. Nakatakot to pag may sunog. O, parang uulan. Ito, may mga bahay pa. Ito natin alam kung kasama itong mga to. Dahil giniba na yung mga bahay dito. Ano, wala na. Wipe out na. Hmm. Ayan yung mga bahay.
Masok tayo sa Paco Santa Mesa Road. Ayan. Ayun pa rin. Meron pa rin mga natira. Ah, pa rin. Hmm, may mga girders na yan, oh. Ayun, hanggang doon. Hmm. Wasak na. Ayan. Wasak ang mga bahay. Pasarado na tong kalsada dito. Pa. Ito na lang natitirang malaki. Hanggang dito lang tayo. Ayan. Ayan. Maraming salamat po ulit sa panonood. Subscribe na po kayo kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe. Uh, share nyo na rin po kung nagustuhan nyo tong video. Nandun ang Ramon Magsaysay Boulevard. Ayan. Ah. Ganito na dito.